Magandang araw sa inyong lahat. Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaisip sa iyo, araw man o gabi? Lalong-lalo na kung LDR kayong dalawa at bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo. At nararamdaman mo na parang hindi ka na niya iniisip. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo nang sa ganon siya ay mababaliw sa kakaisip sa iyo araw-gabi. Una, ang gagawin mo lamang, isulat mo ito sa papel. Ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin araw-gabi. Isulat ito ng isang beses. At pagkatapos sa ibaba, isulat mo ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses lamang. At pagkatapos mo nang masulat ito, tupiin mo itong papel, kahit ilang tupi. At pagkatapos kumuha ka lamang ng pangsindi at sunugin mo lamang itong papel. At kunin mo itong abo at ilagay ito sa maliit na plastic o di kaya ziploc. At itago ito o dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. Pwede mo ito ilagay sa bulsa mo at pwede mo rin itong ilagay sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakaisip sa iyo. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta gawin ang ritual na tama ang paggagawa mo at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At itong ritual ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.